At sa ibang balita, umugong ang bali-balitang kakandidatong kongresista, si Annabelle Rama, nang magparehistro siya bilang botante sa Cebu City. Narito po ang report.
Kilalang palaban at walang inuurungan ng talent manager na si Annabelle Rama. Pero mula sa pag-handle sa mga artista, tatawid na rin ba siya sa mundo ng politika? Nitong Miyerkules lang tinuwit ni Ruffa Gutierrez ang kwento ng ina tungkol sa alok sa kanyang kumandidatong kongresista sa Cebu. At tweet naman ni Rama kay Ruffa, bakit daw ito na-shock? Kasalanan daw ba kung siya ang napili para sa North District ng Cebu? Kaninang umaga nagparehistro na ang talent manager bilang botante ng Cebu City kasama ng kapatid na si George, na kapitan ng Barangay Basak sa San Nicolas. Address ng bahay ng kanilang ama sa San Jose Street, Barangay Zapatera, Cebu City ang ibinigay na address ni Rama. Sa kabila ng mga lumabas sa Twitter, nilinaw ni Rama na hindi pa siya nagpapasya kung tatanggapin ang alok ng pinsang si Cebu City Mayor Michael Rama na kumandidatong kongresista sa 1st District ng Cebu City.
Amigo ni Rupa at saka ni Raymond. Kaya silang duha, kontra gyud na sila nako. Muna mag-meeting-meeting sa mi.
Kung matuloy ang pagtakbo at manalo, tiniyak niyang hindi magiging balakid sa paglilingkod ang trabaho ni Rama bilang talent manager.
Sabi ko, hindi naman kailangan na bright ka, may kamusulti, unya kay bright o kawatan man, di ba? Ako, akong buhaton, just in case, utak lang utak. Dali naman ko mutuon ba? Magtuon ko from now on.
Pero hindi pa man nakapagpapasya, may palabang mensahe na si Rama.
Ready to fight sa lahat ng, sa tanang gusto maaway na ako, I'm ready.
Para sa Saksi, Trisha Zafra, nag-uulat.